Arestado ang limang suspect sa pagnanakaw sa isang mall sa Ozamis City nitong bagong taon. Tinatayang mahigit 30 milyong piso na halaga ng alahas at cash ang natangay ng mga suspect. Nagpapatrol, Israel Malasa.
Sa masukal at madamong bahagi ito, binutas ng mga suspect ang bahagi ng pader para makapasok sa compound sa likurang bahagi ng mall sa Ozamis City madaling araw ng bagong taon. Dumaan sila sa drainage para makapasok sa mall. Binutas din nila ang sahig ng mall para makapunta naman sa food court.
Nangyari ito more or less 2 a.m. ng January 1. But yung operation nila, it took them 3 days para mahukay nila yung dito na banda sa mall. Kasi yung inaccess nila na kanal is wala namang problema, hindi na kailangan nila maghukay. So dito na lang sila naghukay sa entrance and exit nila doon sa may compound ng peryahan. Tapos naka-access na sila sa kanal, hukay sila dito sa mall para maka-access sila sa floor ng food court.
Sinira nila ang roll-up na steel door at binasag ang salamin ng dalawang jewelry shop at tinangay ang mga pera at alahas. Hindi pa nakontento, sinira at pinagnakawan din pati ang automated teller machine. Sa paunang pagtaya ng mga pulis, higit 30 milyong pisong halaga ng alahas at cash ang natangay ng mga sospek. Nagkasa ng hot pursuit operation ng mga pulis. Sa tulong ng CCTV, nahuli ang lima sa mga sospek Enero 1 ng gabi.
Local lang itong mga suspect so far. Wala namang mga records. Pero yung tatlo from Tangub City, known as mga magnanakaw sa area.
Inutos din ng alkalde ng Ozamis sa mga pulis na tutukan ang krimen. Pawang mga nagtatrabaho sa peryahan sa likod ng mall ang mga sospek. Hindi naman alam ng isa sa mga may-ari ng peryahan na sangkot sa krimen ang ilan sa kanyang mga empleyado.
Wala man yung mga alahas, nakita man namin din mga baratuan man
Sabi niya, walang alahas na nakuha sa kanila.
Wala man sila.
Madumi umano ang mga damit nila dahil sa pag-ulan noong mga nakaraang araw. Hinihintay din niya ang resulta ng investigasyon, pero naaawa siya sa mga nahuli dahil mababait umano ang mga ito. Sinampahan na ng reklamong robbery ang mga sospek. Pero sa ngayon, hindi pa nababawi ang mga ninakaw na pera at alahas. Inaalam din kung sino ang lider ng grupo. Israel Malasa, ABS-CBN News.